Magandang magandang uh, araw sa'yo. Buo na yung araw ko. <laughs> Ayan. So ganito, para naman medyo maiba tayo. Kasi hindi ko pa alam kung yung letter sender natin sa Lihim na Liham, aabutin niya mamaya yung segment. So hindi ko alam kung matatapos niya yung kanyang lihim. Pero, pero, ikinagagalak, ikinagagalak kong sabihin sa inyo na binigay niya sa akin yung intro. At eto, pakinggan nyo. Dear Papa L, Mar, itago nyo na lang ako sa pangalan, Mister Press One. Napansin nyo, tinawag niya ako na Mar. Ibig sabihin, kilala niya po ako. Ayan. So, itago po natin siya sa pangalang Press One. Isang mandirigma sa daan. That's what I do for a living. Inaamin ko, hindi po ako kapugian. Kagaya mo. Pero may naniniwala naman na tayo ay may dating. Kumbaga, medyo maapil at amusing. Medyo lang. Ako rin po ay medyo witty or maloko at mahangin. Mahangin sa galaw at may hangin sa utak. Bukod sa panlait sa sarili, hindi ko naman ikakaila na ako po ay mapagmahal at marespeto na tao. Huwag na nating itago kung sino po ako, mabisto man o mabisto. Dito na natin masusubukan kung hanggang saan ang bisa ng mga quote-and-quote marites <laughs> na nakikinig sa programa mo. Audience, listeners, please, please do not get offended by me using the informal word marites. Kung kilala nyo talaga ako, marahil ngayon pa lang nagwa-wonder na kayo kung sino ako at nagtatawanan na kayo. At ako marahil natatawa na lang at di nagkokomento habang binabasa mo ang liham na ito. Sa mga tagapakinig, press one na lang po instead of mentioning real name. Kapish? Salamat po. Papa L, kamusta sa iyo at sa mga nakikinig? Greetings sa lahat. San man kayo panig ng mundo. Bago ko umpisahan ang lihim na libog, <laughs> este, lihim na liham, higop muna ng matagal at matunog na higop sa mainit na kape. Pagbigyan natin.
Ah. <laughs> Ladies and gents, you just heard the slurpy sound. Please, tandaan nyo ang tunog na ito. Ready na ba ang lahat? Sit back and relax. So listen closely and let me play with your imagination. Ang rules ko lang po, oh, ang rules lang po ah, may rules. Bawal mamilipit, bawal maghawi ng buhok, bawal kagatlabi, at bawal kumambyo. <laughs> Papa El, ako po ay isang masugid na tagapakinig sa loob man o sa labas ng iyong programa. At dyan natatapos <laughs> ang ating lihim na liham. Patikim pa lang po yan. That's the introduction of our lihim na liham if ever na natapos niya po yung kanyang lihim. Dahil nabanggit niya po sa simula ng ating lihim na siya ay isang mandirigma sa daan. Ayan po. So bahala na po kayong mag-isip kung sino sa tingin nyo yung ating letter sender of the week.